Tingin? Okay, milk bread.
Miss, miss, miss.
Wala na yung
Bukod sa akin, ano pa hinahanap nyo?
ano, madami.
<laughs>
Madami tayong bibilhin ngayon para bukas. Totoo nga.
Alam mo, masarap yung ano, yung Turkish na ano rin.
Wait, salad.
Pero mas masarap yung sa Armenia.
Asan yung mga bread?
Stop, stop. Pili.
3, 1, ito.
Stop. Yan, stop.
Cheese walnut. Oh, kimchi.
Anong gusto mo dito? Bukod sa akin.
Bukod sa'yo?
<laughs>
Bukod sa'yo? Cake. Ano na to? Oreo.
Okay. Okay.
Maybe this one is good.
Yeah. You make it.
Two here and three here.
This one, ah, vegetable pizza. The vegetable pizza. Yes. All right. Yeah. Ah, no, no, no need. Yeah. Yeah.
Bakit? Ilaga na lang to pang breakfast.
Gusto mo pa ng itlog?
Ay, sorry.
Meron bang itlog kailangan niya? All right. Thank you, brother.
Ang sama niya sa'yo, Hana.
<laughs> Ano? Okay ba? <laughs>
Gusto ko yung mababa.
Pwede ito na lang.
Alin? Payat. Ay, ito. Ano naman yan?
Yan, yan.
Sabog ang tiyan mo rito.
Yan. <laughs> Sir, ito yung award ko sa'yo.
Ayan.
Oh, sige na.
Thank you.
Yeah, okay ba?
Very soon.
<laughs> Ano yun, di ba?
Ay.
Pang baboy?
Oo.
Ganyan.
O tayo, Hana.
Ito na lang, Miss Esther, ito.
Ano, wala na.
Ah, paborito ko ta ampalaya.
Mas okay ba to?
Okay yan, kasi paborito ko yan.
Okay. Ikaw, Miss Jersey, gusto mo ba ng ganito? Bakit? Ito, ang sama ng iniisip ko. Tumawa siya.
Ikaw naman kasi masama talaga.
<laughs>
Kaya nga, tama.
Brown pa yung isa. Parang may natapong ano, sa
O, pwede na ito. Oh, isang bread lang. Ilang buwan na ito? Gamit ito ilang buwan.
powder lang kami.
Hindi mo na ako mabili. Okay.
Ano?
Yung titigan mo.
Okay na 'to, wala naman. Kulang. Meron pa sa bahay?
Diba?
Pwede ka pala mo.
Ayoko!
Miss?
Ayoko!
Miss? Miss?
Ayoko!
Miss? Single ka ba? Miss?
Sir!
The award goes to... <laughs> Best. Ito available. Gusto nyo?
Hindi ito yung bihon. Oh.
Ah!
May bihon doon.
<laughs> Sir, kailangan mo ng oil para dumulas.
No, I don't like oil.
<laughs> Oil. Oil. Okay, anong gusto mo? Ito or itong, ito.
Pag ano, sabi nila, pagdating sa banana, mas sweet daw yung maliit.
Talaga?
Oo. Mas masarap yung, mas matamis yung maliliit.
Okay. Gusto mo maliliit?
May mas lasa.
Pag malalaki, pag malaki ba, hindi ba masarap?
Pagdating sa banana, pwede rin.
Pwede rin, no?
Oo.
Wow! Para sa akin, ikaw, miss, ano mas sa'yo? Itong malaki or yung maliit na banana? Ito. Anong mas gusto mo? <laughs> Bakit?
Bakit kasi tumatawa ka? Tinatanong ko lang seryosong tanong yun eh. Sir, seryosong sagot. Ikaw ano?
Ano ba?
Anong gusto mong banana?
Ito palang mabigat na eh.
Yung malaki o maliit?
Gusto ko yung ano, yung maliit lang, ganyan.
Maliit lang din.
Maliit lang na mataba.
Oh, maliit lang din. Yun, nagsalita siya oh. Ayaw niya kunwari, tapos biglang maliit na mataba. <laughs>
Kunyari pa siya.
Kunwari ka pa. Anong gusto niyo sa banana? May balat o wala? <laughs>
Siyempre, may balat.
Siyempre, may balat.
Siyempre may balat.
Sino naman?
<laughs> Siyempre may balat daw.
May ano ba? May nabibili na nabalatan na? Hindi ko nabibilhin yan.
Hindi. <laughs> Meron, banana cute. Banana. Di ba?
Ah, okay lang yan sa banana Q.
Oh, di ba?
Diyos ko Lord, sorry.
Ano, matamis o yung matabang?
Oh, di ba? May balat or wala? Paano mo malalaman na ang isda ay lalaki o babae?
Paano?
Pag babae, kilo. Pag lalaki, timbang. Kikiluhin. <laughs>
Ano, mag-grill pa ba tayo nito?
So dito, tayo kayo dito.
Bakit? Mag-sale kami.
Picture tayo. Ready? Lights, camera, action. Smile. Alright.
Ang laki ko.
Smile!
Lahat ba? Ang dami natin si.